Oh, mga idol, final na to.
Hitman, lane two.
Si Hitman.
Bando, lane one. Turista, lane
Eto naman mga idol. Eto naman mga idol, si Dom Bando, A K A Jet Lugs. Eto mga idol, si Turista. Huli natin yan. Nililiko na, sinarado na yung kwadra. Inililiko, tres. Go na yan, na-delay pa. Ayan na, ganda ng bakbakan. List kayo mga idol, ganda ng bakbakan, no? Ah,
Six Bosa kasi, ayun na. Naku, nauna yata ang lane number one. Demon Heart.
tulin talaga nung Jet Li, oh.
Naku, nauna na po, malayo na po si Demon.
Binahin mo! Puta ka, may kung kung pa kasi demonyo ba tayo?
Oh, number, number five, first. Number five, first.
Second, si Hitman. Third, si...
Ano sa iba ko mo? Alin? trenta y dos, patay dos.
Number twenty-eight, number thirty-two, at yung huli po, si
Pangalawa. Pangalawa si Hitman. Idol, ang nag-champion mga idol ay si Jet Li. Second po mga idol, si Hitman. Idol, pangilan ka? Pangatlo. Pangatlo, si Lemon Hunter. At ang pang-apat ay si Armalite, A K A Turista. Ayan, shout out. Hanggang dito lang po yung ating video. JOEBOY A I Idol. Bye-bye. So mga idol, twelve ay pan third. Oh. Ayan oh. one, two, three. Ito mga idol ang first, si Jet Lugs. At saka ang... Okay, ganyan na lang. Ito mga idol, second oh. Tumingin kayo. Oh, wakay. Ito mga idol yung first. Yan, ganda ng kuha.
Second place, Hitman number twenty-eight.
Dati ang pangalan niya ay si Super Money. Ewan lang natin mga idol kung ngayon. Ababa. Ayun. Naku po, Mariosep. Ababa. Ayun. Naku po.
Singkaw niya, saka natin.
Tulungan nyo kaya idol.
Singkaw niya, singkaw niya. Taras natin ang konti ro. Taras nyo rin. Dini, dini, dini.
Di ubra yan mga idol sa mga legendary natin na yan.
Oh, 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 oh,
Makapar pataliwid ka na.
Oh, oh, up. Oh, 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 up. Ha, ha, ha. Ho, ho. Ikaw sa mga
Di kinaya mga idol.
Tulak nyo.
Oh, yan.
Malayo.
Malayo. Malayo. Ah, twenty-eight. Number twenty-eight, win.
Hoy! Ingat boss, bataw! Hoy! Ingat mo! Naku po. Di mo kasi.
Big Boy, Big Boy, Basti, Billy Boy, pasok! Big Boy number one, lane two, Basti number twenty-one, lane four, Billy Boy number seven, lane three.
Yung ano, yung renda. Ay, yung ano. Jay, wag ka na Jay lumapit, Jay. Wag ka na lumapit. Baka um, pumiglas pa. Layo-layo ka.
Big Boy, Basti, Billy Boy, pasok!
Dol, baba mo na kaya yung baras. Sa ano, idol? Sa pagpigil. Ne. Oy! Naku po, Diyos ko. Nam, oy! Naku, hilo. Oy! Naku po, Diyos ko. Nam, oy! Hilo, mga idol.
Sa lahat po na maharang sa kalabaw, mag-iingat po tayo. Ninenervous ako pag nakikita ko yung ganyan. Nakaka-nervous kayo.
Kaya okay ka lang?
Okay lang, okay lang.
Medyo alanganin po doon, kuya. Ingat ka po kayo ng konti.
Big Boy number one, Basti number